Mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. For today's video mga kaibigan, sobrang lakas ng ulan. Ang oras natin ngayon is four forty-four na four forty-four ng madaling umaga, madaling ah, umaga. Oh, umaga mga kaibigan. Sa Bisaya, kadlawon, grabe ang lakas ng ulan, oh. Ulan, sobrang lakas. Ulan at saka hangin. Oh, sabay sila. Oh. Grabe mga kaibigan, sobrang lakas ng ulan. Oh. Oh, tingnan nyo, sobrang lakas ng ulan. Oh, sobrang lakas talaga mga kaibigan. Oh. Okay, all right. Oh, tingnan nyo lang, oh. Diba? Ang lakas ng ulan. Oh. Okay, oh. Ito mga kaibigan, yung dalawa kong aso nandyan, oh. Nakatago. Okay, oh, baha na mga kaibigan, oh. Oh, oras na four forty-five ng umaga at um, May, May sixteen, twenty twenty-five. Okay, alright. Hanggang dito na lang muna ang update natin mga kaibigan. Maraming salamat. Bye-bye.